Buti pa pumunta muna ako dito, oh. Dito sa Coin. Ayan po yung Coin. Coin. Music Bank. Pwede ka po ditong kumanta. one thousand won po itatlong kanta. So, one thousand won, pwede kang kumanta. Dito muna ako. Kaya lang C P R naman yun. Di ka ilalako pa pala muna ito. Dito po tayo sa Coin Singer. Coin Singer. Dito. Dito po ay bawat isang room, ganyan. Tingnan ko dito kung may tao. Ayun, walang tao dito. Ako lang isa. Dito walang tao, walang tao. Bawat kwarto po ay pwede po. Pwede po hanggang apat dito ang laman eh. Wala dyan. Dito, dito meron. Yan. Maliit lang po siya, oh. Ayun, may tao dun, oh. Makakuha muna nino para cover sa mic. Dito naman, itong five thousand won, papalitan muna natin dito. Dito, dito. Ayan. Pinagpalitan ko na sa, uy, meron pang coins. Sinasarahan agad. Ayan. Tapos ito yung pangtakip sa mic. Maliit lang po siya, oh. Ang liit-liit nga lang. Sa isang room po ay pwede po apat na tao dito. Diyan. Apat na tao.
Isot na natin dito. Ito. Ito po yung ating pagpipilian. Magsisimula na tayo. Magpawala ng stress. Pampawala ng stress.
노래하는 즐거움 티제이.
C P R naman ito. Palitan muna natin itong mic ng bagong cover para meron na po tayong protection kahit pa paano. Kaya lang di ako nakadala ng alcohol. Pwede ka naman di, magdala alcohol dito. Walang makakakita sa'yo dito. Dalawa po yung kanyang cover. Pero isa lang ilagay natin. Mamaya naman yung isa. Hello? Hello, mic testing. One, two, three. Hello? Nakakita po ako ng Philippine songs. Meron po dito mga Philippine songs. Kaya lang mga matatanda na ito na kanta. Baka naman po hindi na ito C P R. Ano? Kahit kunting pagtingin, mayroon. May spaghetti song. Spaghetti song na lang kaya. May Tutoy Bibo. Spaghetti song. Subukan natin ang spaghetti song. six six eight zero. six six.
육, 육,
Ano na yun? zero. eight.
팔.
six six eight zero eight pala.
U N O.
와우! 이번 노래 정말
Ito po yung maratang. Ano ba yung maratang, anak? Maratang, sulmyo sa'yo.
몰라.
Mula.
중국 음식.
Ewan daw niya. Sa totoo niyan, ito pong maratang
중국 음식.
ay Chinese food daw. Tapos ang service niya ay in ice, kanin, at itong Coca-Cola. Yung maratang na ito ay meron itong kambing at saka mga sausage. Mix to siya, mix.
이거는 소세지, 이거는 소고기, 이거 콩나물,
Sugogi. Ibig sabihin ng sugogi ay beef.
떡.
Tok, yung rice cake.
이건 중국 당면, 중국 음식, 중국 잡채처럼.
Chinese, Chinese daw yan, Chinese. Chinese dish.
끝.
At saka mga kongnamul.
음, 음.
여기 줘. 반해, ban.
그래.
May mga sausage, mayroong karneng baka, mayroong rice cake. At saka napakahalang po niyan, hindi po ako nakain yan. Pag maanghang po masyado, hindi ko yan kinakain. Sila lang dalawa ng tatay niya ang kakain niyan. Dalawa sila. Sabaw. Mm, alam niya yung sabaw, di ba?
했어?
Okay. Sila lang dalawang kakain yan, ulam.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.